Siyam ng baka ni Ate Annabella. Grabe ang sipag ba.
Bago lang nanganak ang upat.
Yung kambing ninyo? Apat yung kambing. Ya, kumusta yung baboy ninyo?
Mm. Nanganak unta niya, nangamatay lang.
Ha? Namatay ang mga anak?
Hello guys, mga katikang natin dyan. Ngayong hapon, patungo kami sa bahay ni Ate Annabella. Kapansin-pansin din itong nagmotor na nasundan namin. Sako-sakong pagkain ng baka ang karga. Medyo mahirap yun ah. Dandahan lang sa pagpatakbo mga idol. Ingat lagi. Ganyan dito sa bukid mga katikang, gamit na gamit ang motor sa pagpanguha ng pagkain ng uh, baka.
Ay, si... Ano, nag, nag, nagsaing na. Saan yung magiluto? Anje?
Ako Nagasad.
Ha? Ay, ano? Ayan, nagluto na si Anje ba?
Dili ba kay mag-assignment sa
Hmm. Nasaan yung nanay po ninyo?
Naadto sa baka.
Ha?
Naadto sa baka.
Ah, nagkuha sa baka?
Mm.
Mag-hi ka, oh. Mag-hi. Ah, si Anje to, si Anje, anak ni Ate Annabella. At saka si, ano, si... Dito si... Ah, si, kung ano, si... Mary Joy! Ano? Ah, Mary Joy, mag-hi ka, Mary Joy. Hi.
Lo.
<laughs> At saka, din, siyempre, nandito si...
Island. Island.
Ah, si... Si Mylene! Yan, si Mylene. Dalaga na si Mylene, no?
Dito.
Uh, noon, ang, ang liit pa, ang liit pa to noon ba? Basta si Joy Joy. So, pwede, ano, sunduin ninyo yung nanay ninyo. Kanang apasan.
Kuha.
Dito na.
Oh, para makablog ta, dili pa ta magabhian. Yan po, no? Anong nangyari sa sapatos mo, Mylene? Na, na, napuno sa putik. <laughs> Mm. Yan. So, dito po sila maglaba. Mayroong gripo. Mm. Yan. So, ang, ang lawak ng maisan nila dito. Yung maisan mo sa, sa ubos, katong inyong gipugsan, ngaging buwan, dagko na. Inani na po kadako ah.
Ang uban ra. Ang nasa ubos.
Mm. Mm. Yan po, nandito na po si Ate Annabella. Ate, ah, ano po, ah, galing, saan ka galing?
Sa akong baka, sir.
Grabe, ang, ang putik ko. Sa baka ninyo. Ah, da, madami, daghan ninyong baka, da, baka no?
Oh, kuan na kabok.
Gi, karon. Oh.
Magsiyam na.
Yung siyam na yung baka ninyo? Ah, gra ah, grabe.
Nanganak naman.
Grabe, <laughs> dami baka. Siyam. So, nasaan, saan nilagay yung baka ninyo?
Nara diha, sir ay.
Nandoon sa baba?
Mm.
So, kumusta yung mais niyo doon, yung uh, na, na itanim doon sa na, yung nakaraang buwan?
Padool lang.
Kumusta? Hindi inu inuod?
Giod, sir ay.
Giulot.
Oh.
Ang dito sa malapit, gi, inuod yung iba, no?
Mm.
Pero mayroon namang uh, konti na nakadala ng bunga po, no?
Mm, meron naman.
Oo. So, bukod sa baka, nasiyam, siyam ng baka ni Ate Annabella. Grabe ang sipag ba?
Bago lang nanganak ang kuan, uno aw upat.
Yung kambing ninyo? Apat yung kambing. Ya, kumusta yung baboy ninyo?
Mm. Nanganak unta niya, nangamatay lang.
Ha? Namatay ang mga anak?
Mm.
Minalas kayo sa baboy?
Malas.
I- ilan, ilan sana ang anak?
Dose.
Dose, tapos namatay lahat?
Mm. Namatay kay nalapas sa kanang iyang adlaw.
Bakit hindi niyo nabantayan na ano?
Mm.
Kuan.
Na ano sana kanang i,
Merong babag sa pang naguna.
ah, naka nakababag ang una.
Hindi, oh, oh, di, dili.
Ang nauna na naka ano naka hindi siya normal.
Mm.
Tapos lahat na matay, namatay lahat. Ang dose.
Oh, hindi na, oh.
So paano yung yung inahin? Okay lang yung inahin. Walang anang walang ha?
Kuan pa. Naluya, naluya. Naluya. Sig, sig inutong ba nga na tong
Luya pa? Naluya ginutong ang kuan ngatong ang inahan. Bago pa bago pa day nang anak.
kay atong pagka isang Sabado.
Oo.
Bago lang.
So naluya pa. <laughs> So, kana lugaw-lugawin na.
Naluya pa. Hindi pa na <laughs>
<laughs> Oo, pakana ka ng mga utan-utan. <laughs> Yan po, kawawa talaga yung uh, pinaghirapan ni Ate Nabilia, yung na, ilang buwan yung inahin bago manganak, manganak.
mm, tatlong buwan at kalahati.
Bago manganak.
Mm.
Da, ang tagal, no?
Mm.
So ang gastos, yung yung uh, pagkain. So, no? Ya, tapos pag uh, nanganak na, napatay lahat yung mga anak dahil po ay may problema po sa unang anak, yung hindi nakalabas.
Na hindi nakalap, hindi mm.
So na-stack up yung mga ibang kasunod na mga ano po, biik.
Mm. Mm. Nangaputol ang iyang yung pusod.
Mm. Pero gano'n naman yung ano no, kapag mag-alaga tayo ng hayop, minsan mi- minsan hindi maganda, no?
Mm.
Yung pag-alaga ng hayop, uh, pa-timing-timing lang po.
Mm.
Oo. So ngayon po ay si Miss L C one thirty po, yung kada buwan. Oh, Miss L, Miss L C one thirty, maraming salamat.
Salamat.
Yan po, ayuda po ito dahil sa kasipagan po ni Ate Annabella. Sobrang sipag. Kakaiba to. Kadalasan, sa bigyan natin ng ayuda, kadalasan, yung sobrang hirap, walang pangbigas, wala, wala lahat. So binigyan natin ng ayuda. Pero ito kay Ate Annabella, kakaiba ito. Binigyan ito ng ayuda ni Miss L C one thirty dahil po sa sobrang sipag. Ah, akalain mo, siyam na yung baka nila.
Mm. Bag, bago lang nangalak ang tatlo.
Siyam. Oh, pero ang sarili, ilan ang sarili?
Tatlo.
Tatlo ang sarili ninyo. So yung anim, inalagaan lang.
Mm.
So apat ang kambing, may inahin na baboy, eh, nanganak na sana, labing dalawa, ta- kaso lang, patay lahat, na, namatay lahat. So, yan lang po, patuloy lang sa pag-alaga ng baboy kasi minsan, hindi naman maiwasan na ganyan talaga, may panahon na hindi swerte, no? So, ang swerte ngayon, <laughs> ito po, uh, Miss L C one thirty, maraming salamat. Mayroon po kayong uh, one, two, three, four, five.
Maraming salamat po, Miss Elsie.
Salamat po.
Oo.
Daghang salamat sa suporta lagi sa kanang laging tulong sa amin maka Kuan tuma sa akong mga anak.
Oo. So pangdagdag, no?
Mm.
Oo. Sige, ah.
Araw-araw pang eskwela, klase na.
Oo. Ah, klase na.
Mm.
Kayo ngayon ang unang araw sa pasukan, no?
Mm.
Oo. Sige po ha, good luck ha. Ah, patuloy lang sa pagsisipag dahil mayroon kayong mga anak. Yung asawa mo nandoon sa Cebu.
Bago lang.
Bago lang bumalik.
Mm.
Oh, so ngayon po ay nagluluto na sila ng ano. So ah, ano po yung ulam niyo ngayon?
Pagkain.
Joy, unsa may sudan niyo karon?
Kuan lang.
Ha? <laughs> Ha?
Tuloy. <laughs> Tuloy nga.
Oo.
Tinabal.
Oo. Sige ha, uh, yan po, uh, maraming salamat Miss L C one thirty sa walang sawang pagsuporta kay Ate Annabella sa kasipagan po nila. Uh, karapat-dapat talaga na bigyan ng ayuda yung mga taong masisipag para ma-inspire din, din yung iba. Ma tularan ba? Tularan ng iba na kapag magsipag pala tayo, mayroong mga biyaya. Ate.
Salamat, Miss Elsie, sa siging tulong sa amin.
Oh. Ayan, yehey.
Thank you.
Ato na may, ha? Uh, Joy, ikaw Joy, saan musulti?
Salamat kayo sa tanang wala ni wagid sa pag-undang sa paghatag og kanang ayuda.
Oh.
Salamat po.
Oh, sa Gracia.
Sa grasya.
Oo.
Salamat, Miss L C one thirty sa, sa tulong na iyong binibigay. Ang Diyos na ang magbalik sa inyo. God bless.